Ito na yun. Gagawin natin itong aking uh, pinakasikreto natin na pwedeng pang business, ha?
Okay po. Mm-hmm.
Okay. Yan. Yan.
Ah, olive oil ba yan?
Mantika.
Ah, manti.
Olive oil.
Ah, okay.
Yes. Garlic.
Mm-hmm.
Yun.
Yon. Ang bango, no?
Mabango.
Okay.
Mukhang masarap ah.
Masarap to, promise.
Mm.
Tomato paste.
Tomato paste.
Lulutuin natin yung tomato paste para hindi mapanis yung ating chili sauce.
Mm-hmm. Ah.
Hanggat sa lumabas yung oil niya.
Oh.
Tapos, ilagay natin ang sili.
Pangpainit ng pagmamahalan niya.
Yan. Yes. Alright.
Galing.
Ah, nabalitaan ko, kung kumain ka ng sili, papawisan ka, di ba?
Mm. Salt. Oh.
Yung toxins mo, maaalis.
Maalis lahat.
Oo.
Oo.
Di ibig sabihin, okay na okay yun.
Okay na okay. Oo.
Okay.
So, yan na.
Okay. So,
So, ilagay natin sa food processors ang ating uh, uh, sili para madurog.
mm-hmm.
Kung wala ka naman ito, ang ginagawa nito, dinidikdik ng almirez.
Mm.
Binabayo.
Oil.
Oil. Yan. Takpan ulit natin.
Olive oil.
Yun.
Yun.
Ayan! At ito ang sikreto ng eksperto.
Ano naman po ang pwede nating gawing recipe dito?
Nako, ito. Ito ang masarap na recipe na masarap ding pangnegosyo. Tuturuan ko kayong gumawa ng chili sauce.
Mm-hmm.
Okay? So, yung pinagsutihan natin, ibalik lang natin ito para lumabas yung pinaka-oil niya.
Balik lang. Opo.
Yan.
Hmm. Lumalabas na.
Ngayon, halo-halo para lumabas lang yung pinaka-oil niya, maging sauce na yan.
Mm.
Lagyan natin ng konting mantika para lalong lumitaw. Kaya chili oil. There you go. Pero kanina, si Sili King, ha, baliwala lang, ha.
Mm-hmm.
Ah, po eh.
So, lumabas na yung oil niya. Nakita mo?
Oo.
Opo.
Ito na po.
Yan.
Oh, masarap ah.
Pakiabot yan.
Saan ba? Ito ba?
Yan.
Ayan, ayan.
At ito yung ginawa natin kanina, ha. Pareho yan. Eh, kasi kailangan lumamig siya.
Mm.
Ah, okay.
Parehong-pareho ang kulay niyan. Itong ito yan, oh.
Ah, <laughs> medyo ano lang, gumuhit lang.
Yan.
Bakit po natin nilalagay dyan sa loob?
Alam mo ito, Orange, no? Bakit nilagay sa jar? Ito yung pangnegosyo mo. Ha?
Mm.
Ito yung pwede mo nang ibinta sa palengke. At ito, alam mo ba, hindi nasisira to kahit na ilang taon.
Ganun, Master.
Talaga ba?
Oo, kasi nga chili. Puno na siya.
Mm.
Alright. O, ayan. Heto na ang chili sauce na pangnegosyo sa halagang one hundred fifty pesos ay maaari ka nang makagawa ng isang buti na katulad nito.
Hmm, ganito lang pala gumawa ng chili sauce, master, no?
Diba? Yes.
Simple lang.
Ganyan lang, oo. Pero para matikman mo yan, yung chili sauce natin, mayroon akong hipon dito.
Ayun.
At ilagay ko tong hipon para matikman mo.
Yan. Renz, pakiabot yung asin dyan sa gitna.
A pinch of salt.
Pinch of salt, yes. Ayun, galing ha. <laughs> Okay.
Oo, okay.
Okay, luto na. Lagyan natin dito.
Galing. Mm.
Ayan. Okay na.